Ayun, what's up? Kamusta mga idol? Ayan, oh, meron naman po tayong bagong tip na maibibigay para sa mga problemado na sa kanilang mga motor na sumasakit ang ulo dahil sa sobrang takaw sa gasolina. <laughs> Ayan, sa sobrang takaw, parang ayaw mo na. Gusto mo na lang ipamigay. Ayan mga idol, ngayon meron tayong ibibigay na tip. Ito, sobrang napaka-effective nito mga idol. Talagang gaganda ang takbo ng motor mo. Balik normal, titipid sa gasolina. Ayan, kasi ganito yan mga idol. Kapag ang ating mga motor mga idol nasasakal na, wala nang hangin na nahihigop. Ayun, talagang lumalakas yung kain ng gasolina nun. Sigurado yun mga idol. Kaya ayun, problema ka talaga. Ayan, tingnan mo, katulad nito yung filter natin, talagang napakadumi na. Yun, hirap na humigop ng hangin yan mga idol. Kaya ang gagawin natin mga idol, tanggalin na lang natin yung filter na yan. Yung buong filter, tanggalin na yan mga idol. At pagkatapos mong tanggalin mga idol, ang gagawin natin, ayan yung butas na yan idol. Meron yung butas dyan na maliit. So ang gagawin natin mga idol, lalagyan lang natin siya ng takip. Kung may makukuha kang foam idol, lagyan natin ng konting takip. Kasi para hindi naman pumasok yung madaming hangin. Ayan oh, meron tayong pantakip. Ayan ang ilalagay natin dyan sa butas. Oh, ayan. So, ayan. Ginawa natin mga idol, lalagyan lang natin siyang tape para hindi matanggal. Tapean lang natin yan. So, ayan. Ganun lang mga idol, tanggalin mo na yung buong filter, tapos may butas dyan. Ayan oh. Yan ang tatakpan natin para yung hangin pumasok. Ay, yung <laughs> mga alikabok pala hindi pumasok. <laughs> Sorry, sorry. Ayan. So, itinitape lang natin yan para hindi malaglag. I-tape na lang. So, ganun lang mga idol. So, pag medyo nahihirapan, lilinisin na lang natin. Yan na lang lilinisin natin mga idol. Kasi para kumain siya ng madaming hangin. Mabalance ba? Ayan. So, tapos ang tuning niyan mga idol, pakiramdaman nyo na lang kung saan maganda yung tunog, yung normal siya, yung hindi mamamatay.
Hindi naman sumusobra sa ano. So siguro mga ganun pa rin, mga dalawang pihit. Sa akin, dalawang pihit eh. Ayan. So, pagkatapos yan mga idol, siguradong ganda na naman ang hatak ng motor mo. Maganda na yung andar at titipid ulit sa gasolina. Huwag kang mawala ng pag-asa pag ganyan ang motor mo, idol, na lumalakas sa gasolina. Ganun lang ang problema niyan. Ayan. Balik na natin. Okay na yan. Tapos paandar na natin. Ayun, salamat sa panonood mga idol. Sana nakatulong to sa inyo. Isang like naman dyan at sub mga idol kung nakatulong tayo. Salamat. Thank you.